Isang kaibigan lang, okay na. Oo naman, kapag nagkakaedad tayo, mas unti-unti nating nare-realize na totoo ang isang kaibigan lang, okay na. Isa o dalawa, kaunti lang. Basta, totoo, basta mapagkakatiwala at hindi ka babastusin ng talikuran. Kung ano ang ipinapakita sa'yo kapag nakaharap ka, yun ang ipinapakita kapag nakatalikod ka. Makaka-relate ng mga tao. Merong iisa o dadalawang kaibigan. Dahil ang mga tao ito ay kabutihan. Kabutihan ang dulub sa iyo at sa iyong buhay. Nagaka problema kayo pero at the end of the day, nagkakapatawanan pa din kayo. Hindi naman perfect ang pagsasama nila. Igaaway din, nagkakatampuhan din. Pero nagkakabati din kasi nga, nasasayahan sila sa tagal ng pinagsamaan nila. Sa tinabi-dami ng kapagdaanan, hindi nila haya't itapon yun ng ganong ganyan. Siya yung taong alam kong malungkot ka, down na down ka, yung may mabigat kang dinadala.